Sinampahan na ng reklamong illegal possession of firearms and explosives ang dalawang lalaking nahuli sa Davao City na posible umanong may kinalaman sa pagdukot sa apat na tao sa Island Garden City of Samal. Makibalita tayo kay John Paul Siniel ng GMA Davao.
Hawak ngayon ng Criminal Investigation and Detection Group Region 11 ang dalawang lalaking itinuturing na persons of interest kaugnay ng pagdukot sa tatlong dayuhan at isang Pinay sa isang resort sa Island Garden City of Samal noong September 21. Kinilala ang dalawa na sina Banda Hardangin Adona aka Banon na taga Pantukan, Compostela Valley at Tirso Orquiza Lugnasin ng bayan naman ng Monkayo. Si Banon may warrant of arrest para sa mga kasong murder, kidnapping at serious illegal detention na inisyu ng korte sa bayan ng Nabunturan. Nahuli raw ang dalawa sa Davao City nitong linggo. Nahulihan pa sila ng mga baril at granada. Sa ngayon, nasampahan na ng kasong illegal possession of firearms and explosives ang mga suspect. Ayon sa pulisya, isinasailalim pa sa interogasyon ang dalawa kaugnay ng posibleng involvement nila sa kidnapping sa Samal.
The SITG now is trying to keep in touch with mga witnesses na nandoon during the time na nangyari yon para for possible identification.
Inaalam na rin kung anong posibleng kaugnayan nila sa Abu Sayyaf Group o sa kung alin pa mang local criminal gang. Umaasa ang opisyal ng CIDG na may makukuha silang iba pang impormasyon mula sa dalawang sospek na magbibigay daan para matunton ang lokasyon ngayon ng mga biktima.
There are so many reports coming in, but these are all subject to authentication. We are trying our best na ma-resolve natin ito sa madaling panahon, no? Na ma-establish natin kung sino yung involved dito, mga personalities involved dito.
Hanggang ngayon, wala pa rin daw hinihinging demands ang mga dumukot sa mga biktima. John Paul Siniel, Nagbabalita, Pilipinas.